Lain kay panahon, guys, mga kabaysap. Uwan, guys. Uwan, gawan, gawan. Lain kayo. Lain kay panahon. Ito, una na kong sako taon. Kabaysap. Una ko sako. Whew. Ligo. Mao ni ang wa sa Abu Dhabi, ang wa sa Middle East mao ni siya. Mao ni akong na-miss diri, guys, mga kabaysap. So buhay probinsya na wala nang gupit. Nari na rin buhay probinsya, guys. Mga kabaysap, ligo tag-uwan nya matud palagi minsan lang naging bata, minsan lang tayo naging bata na i ato ning ikuan, ato ning i-treasure. Oh nya di ra kay ako rin naligo na, dapat jud ko'y laing kauban nga naligo diri. Oh, wait, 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 wait. Aray. Luoy uy uy. Ligo taon. Na. Oh, Senyor San Pedro, ligo Senyor San Pedro. Oh, mana. Ah, taon Senyor San Pedro. Moadto ta kog dagat ron, guys. Mga kabaysap, moadto ta kog dagat ron nya. Kuan man. Daghang makatol. Daghang katol nya. Hunas unta ron. Nakatol. Ligo na kog uwan. Uwan no. Nya atong suroyon ang atong mga pispan. Mga pispan nato, mga kabaysap. Atong suroyon ang atong mga isda ba. Okay? Ah, sige, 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 sige. Diri, guys. Wala di mo kita. Mga gapi na diya, guys. <clears throat> Ispa na to. Kaya hilig ka tag isda pud no, di ba? Awang pakita, guys, di pakita. Ako ta diha. Napo ta diha, guys. Ato ang pispan. Ano diri? Hello? Marble. Tara. Marble.
Tsada kayo. So, mga itong fish pan, guys. Bakit? Bakit na to, guys? Oh. Diri, guys. Oh, atong kuan po na to diri. Ato lang tanawon. Na ba? Okay. Anong sige. Nago na sila ano? Nago na sila kanang uwan. Oh, shout out kinsa ganaag tanom. Nami gwapa kayong tanom niya. Nami kuan kining Chinese bamboo. Tsada kayo. Ang tanom. Oh, fish pa na mo. Ah, pa. Okay. Di mo makita, nago siguro. Tago, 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 tago. Tago. Okay, guys. Kapal. <clears throat> Ah. Okay. Mao na imong kuan katong traditional na mo nga lungagan, no, sa lungagan man na siya. Traditional ba? Lungagan diha. Oh, ay. So nani ra kasimple ang buhay probinsya, guys, mga kabaysap. Ligo ta nya, inshallah. Napag dito, napa may fish pond dito, aquarium. Aquarium. Pakita na mo, pakita na mo. Padto na to aquarium ko ha. Wait, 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 wait. Na aquarium. Aquarium na mo. Mga isda, no. Tsada kayo. Oh, ano kasimple buhay probinsya, guys. Kabaysap nya mga manok. Oh, mga manok na ko. Mga manok, mga manok na. Oh. So, lingaw na sila diha. Lingaw niya napadiri. Napadiri. Ah. Diha. Oh, kuan ka buk, lima ka buk. Yang piso. Diha. Oh. Nani ra ang kinabuhi probinsya, mga kabaysap. So, simple ra kayo ang buhay probinsya, mga kabaysap. So ina na, guys, mga kabaysap, nga atong kinabuhi diri sa Pilipinas. At least kauban na nako ang akong mga pamilya, mga asawa, mga anak.
Oh, yeah. Diri na lang po ko manginabuhi, nahinay, mangita trabaho. At the same time kanang eskwela sa mga bata, no, hatod kuha sa mga bata. So mubawi ta. Mubawi ta karon eskwela pohon, mubawi ta sa atong mga anak. O, sa mga OFW, di ta magdugay diha, di ta maglangan diha sa kuan, no, sa mga nasod nga atong gitrabahuan. Whether you like it or not, balik kita sa Pilipinas, no? Kung naa jud ang imong kasing-kasing sa Pilipinas, balik kita sa Pilipinas. No, sa atong mga kaigsoonang Muslim, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nya nagtaligsik pa, taligsik pa siya, uwan pa siya, ligo lang gyapon ta. Okay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagpamati ni atong vlog karon. <clears throat> So, daghang salamat, salamat. Until next time.